虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。
Parang isang subo niya lang <laughs> yung pizza niya. Ayan. Thank you. Hi naman. Hi.
Hi.
Thank you so much. Hi guys! Hello sa inyong lahat! Hello! Kamusta naman kayong dyan? So ito naman, nagbabalik sa inyo harapan ng inyong tinderang Ilongga. So ayan, medyo lutang-lutang pa yung utak ko kasi lumilipad-lipad kung saan-saan. So pero ito, mag-update ako dito sa aming tindahan ngayon kasi marami kong ganap na hindi ko na-update dito sa aming tindahan kasi nga ay medyo stress. Stress, pero palagi naman akong stress. So ngayon medyo na yung utak ko, medyo nasa tiyempo yung utak ko. Kaya ngayon, eto nag-update na ako dito sa aming tindahan. So ngayon Tuesday ay mahinihintay akong delivery ng San Miguel Beer dito sa aming tindahan kasi ako yung naka-duty ngayon. Tulog ni yung mister ko, ako yung naka-duty. Tapos kahapon, nag-grocery siya. So ayan, ito. Yung mga iba, liligpitin ko pa yung ayusin ko kasi nakatambak dyan. Kahapon, nag-grocery siya, hindi ko na naayos lahat-lahat kasi yung utak ko na naman, yung ulo ko ay parang pupunta naman siya kung saan-saan. Kaya kailangan kong i-relax muna yung utak ko kasi baka naman mawala na naman <laughs> ulit yung utak ko. Kaya nirelax ko muna yung katawan ko kasi mahirap sa akin ngayon, sa katawan ko ngayon na medyo ma-stress ako kasi basta, ganun lang. Hindi ako pwedeng ma-stress ngayon. So, ayun, ina-adjust-adjust ko yung katawan ko sa mga gagawin dito sa tindahan. So, bawal akong ma-stress. Ayan, di ba? So, ayun. So, bawal ma-stress ang tinderang Ilongga kasi mahirap na. So, kasi ako, hindi ako sumusuko talaga. Laban lang. Laban lang. So, ayan. Lalaban talaga ako hanggang sa dulo. Kahit ano mangyari, lalaban talaga ako. So, ayan. Nagpasalamat po ako sa mga nag-PM sa akin kung ano ba yung <laughs> nangyari sa akin. Okay lang naman po ako. Okay lang. Pero, eto, yung dito ko, kailangan kong patatagin. So, ano ba naman yan? Parang naiyak na naman ako uli. So, ayan. Salamat sa mga nag-PM sa akin. Kinakamusta ako. Sa kaibigan ko, sa naging kaibigan ko dito sa YT World, kay CM Negosyo Channel. Thank you sis. Thank you talaga na Dyan ka para magpaano ng damdamin ko. Thank you, thank you so much sa naging kaibigan ko dito sa YT World. So, ayan. Ayan. So, ngayon, yun ang hinihintay ko, yung delivery ng San Miguel Beer. Kasi ako magre-receive niyan kasi tulog yung mister ko. Tapos, ito, ayusin ko na yan kasi ang dami na ng kalat. Mga ilang araw ako hindi naggalaw-galaw kasi nga yung <laughs> utak ko parang umaalog-alog din. So, ngayon, kailangan ko nang mag-ayos kasi marami na akong dapat isabit. Dami ko nang isabit-sabit dito. Nga, ayan, so nag-order kami ng product ng San Miguel Beer, yung Red Horse, kasi mabenta siya ngayon. No, talaga mabenta siya, mga ilang araw na. Nagugulat na lang kami na ba, ang dami naming in-order. Tapos, ayan, ilang araw lang, maubos kaagad. So, parang ang lakas ngayon, no? Ang lakas ngayon ng alak. So, ayan, nakapamili na rin kami dyan ng, ayan, mga tanduay namin. So, ayan, mga dilata namin, ganyan na lang, kunti na lang. Tapos, ayan, mag-ayos na lang ako ng mga paninda namin. Tapos, hintayin ko na lang si San Miguel Beer dumating. Tapos, nung nakarang araw ay dumating na rin pala yung, ano, yung second batch ng yung 5+1 Inom Sweet Home nila na pa-promo. Pero hindi ko siya na-update, hindi ko na kuhaan yun ng video kasi nga, ano lang yun, madalian lang. Tsaka, mister ko nag-receive nun, so hindi ko na na-videohan. So, dumating na yung kanilang second batch. Bali, ang dumating kasi 13 case yung deliver sana sa amin, pero 7 na una na. So, ang 6 na case, yun yung nakarang araw dumating. Tapos, naubos na yun. So, sobrang lakas ngayon ng alak. Naubos na yun. So, kailangan namin na mag-order. So, ngayon, yung schedule nila, Tuesday, yung delivery nila dito sa aming tindahan. So, yan na lang ang hinahin ko. Tapos, magligpit-ligpit lang ako dito sa tindahan kasi ang dami ng kalat. Kasi alam na, kapag ang mister ko nagbantay dito, hindi talaga siya nagliligpit, hindi siya nag-re-replenish. Yung kanya lang obligasyon ay magbenta, mag-replenish ng laman ng ref, yung mga alak dyan, tsaka soft drinks, yun lang ang kanyang obligasyon na yung mga mabibigat sa kanya yan. Pero dito naman, ay sa akin naman yan yung mga harapan dito, punas-punas. Sa akin na yan pagti-display, sa akin na yung quota na yan. So, ayan guys, so update ko na lang mamaya pag dumating na yung delivery ng San Miguel Beer. Kasi nga kanina, sobrang lakas ng ulan talaga dito. Akala ko nga papasok na yung tubig na sa kalsada, papasok na dito sa tindahan namin. Pero ayan na naman, dumidilim na naman. Feeling ko babagsak na naman yung ulan. So ayan guys, so update ko na lang kayo mamaya.
So, ayan siya guys, yung dineliver 20 case ng Red Horse 500, isang case ng San Mig Light, tsaka isang case ng Stallion. So, ayan, mabenta kasi yan yung dito sa amin. So, ayan siya, yung pinadeliver niya ngayong araw na to. So, mga yan, mga estimate ko, mga 2 to 3 days lang yan. So, ayan. Kasi hindi kami makapag-deliver ng maramihan kasi wala kaming space na paglalagyan dito sa tindahan namin kasi maliit lang space. Tapos kapag dito nalagay sa labas, baka naman kukunin naman ng ibang tao dito sa labas. So ayan, yan lang yan. Ayan, dumating na yung delivery ng San Miguel Beer. Tapos ito naman siya guys, dito na naman ako. So, ayan, meron pang nakatambak dyan na I love display ko. Ayan, yung mga shampoo. Ayan, ayan, ayan. Nakalagay pa dyan. Ayan, pinupunasan ko lang. Ayan siya. Ang dami pa niyang i-display dito. Ayan. Saka ito yung mga candies na babalutin ko pa para less sa space doon sa taas. So, ayan siya dyan. Ayan, kalat-kalat pa. Marami pa akong ayusin doon. Ayan. So, ayan na guys. So, natapos ko na. Na-receive ko na yung delivery ng San Miguel Beer. Dumating na siya. Tapos, ayan. So, ngayon, mga alak talaga mabenta sa ngayon, no? Dahil, di ba nga yung sinasabi nila kasi maulan, kailangan magpainit-init daw. Yun yung mga kasabihan ng mga tropa nating manginginom, di ba? Yun, kailangan daw nila na magpainit. So, may alak. Tapos kasi sa amin, advantage kasi sa amin dito kasi sa tapat namin merong motel, yung kwarto na walang bintana na malamig. So, ayan. So, before pumasok dyan yung mga guest nila, Minsan dumadaan sila dito sa amin, bibili ng mga alak. Tapos papasok doon sa loob. So alam niyo naman yan. So kwarto yan na malamig, walang bintana. So ayan, alam niyo na yan guys. Kasi meron dyan sa tapat namin eh. So ganyan talaga sa simula nang nagsari-sari store kami. Yan talagang ano namin na kapag biglang liko ay dadaan muna sa tindahan para bumili ng alak. So ganyan talaga no, yung mga ano nila eh. So wala tayong magawa kasi ano nila yan eh, na kailangan nila magpapainit bago pumasok dyan. So ayan guys, so advantage yan dito sa amin kasi malapit kami dyan. Tsaka marami silang customer, marami silang nag-check-in dyan. So advantage yan sa pagdating sa bintahan namin ng alak. Tapos naman ay syempre yung mga trabahante natin, yung mga construction worker natin, kailangan din nila yung pampasigla ng katawan nila kapag pagod sila, di ba? So yan guys, sa ngayon yun lang ang update ko dito sa aming tindahan. Nag-receive lang ako ng delivery namin ng San Miguel Beer. Pero hindi naman ako nag-ano talaga, <laughs> asawa ko yung nag-ano, ginising ko siya kasi yung sa bote, may ano sila sa bote kasi parang nagkaanuhan sila sa bote, yung total nila sa bote. So kailangan ko siya gisingin, pero siya naman nag-receive, ako lang nagpirma. So ayan. So hindi naman ako lumabas. Ayan, yun lang yung ganap namin ngayong araw na to. So guys, abangan nyo naman sa susunod kung kailan naman ako mag-upload. Sisikapin ko po na mag-upload ng mga video, mga ganap-ganap dito namin sa aming tindahan. Ayan, chill-chill ko lang yung utak ko para gumana naman. So ayan guys, thank you, thank you for watching at mag-shoutout po ako sa mga kaibigan natin at sa mga sumusuporta sa akin dito sa aking channel. Ayan, mag-shoutout lang tayo sa ating mga supporter at sa mga sumusuporta sa akin, sa mga kaibigan natin dyan. Kay Knights Channel, Aldria Albora, shoutout. Jaylin Clarito, shoutout sa sis. Sphinx, Kikay, kay Will Shia, thank you so much, shout out. Riza Levantino, shout out. Chubby Moms TV, shout out. Gorio Pedrosa, shout out. Para malapit siya sa apelyido ng aking Mr. Pedrosa. So ayan, shout out sa iyo, Gorio Pedrosa, Narcel Familiar, shout out. Marquis G, shout out sa iyo, sis, Madam, thank you, thank you so much sa panonood ng aking mga video. Sana po patuloy niyo po akong suportahan at Sa mga kaibigan natin dyan, no, na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. So ayan, sa baba, mag-subscribe na po kayo at i-click nyo na rin po ang bell button para ma-notify po kayo. And thank you, thank you so much po sa mga sumusuporta sa akin. At sisikapin ko po talaga na makapag-upload, makapag-update palagi. Ayan po, thank you, thank you so much and God bless us all. Thank you po! Ayan guys, may papizza si Mister. Ayan, may papapizza si John. Thank you, thank you so much. Ayan. Tapos, ito naman ay binili niya. Ayan, chicken with pizza.
虜 になってしまえばきっと この夏は充実するの もっと噂のDreaming Girl
Tapos ito pizza. Pizza. Parang isang subo. <laughs> Isang subo lang. So, ayan yung kanyang, tapos may drinks pa. Ayan. Thank you, thank you so much, Papa. Sa pa-pizza. Tsaka pa. Ayan siya. Oh, thank you so much.
きっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
Thank you. Ayan po yung aking mister, yung boss ko. Ayan, yung kanyang pizza na parang isang subo niya lang <laughs> yung pizza niya. Ayan, thank you. Hi naman. Hi.
Hi.
Thank you so much.